Sa isang political rally sa Tagum City Linggo ng gabi, sinabi ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez na posibleng madamay ang Pilipinas kapag sumabog ang giyera sa pagitan ng Amerika at China dahil sa mga aksyon at desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
<coughs>
sa West Philippine Sea.
Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan.
Para mapanatili ang kapayapaan sa bansa, hinimok niya ang militar na iatras ang suporta sa Pangulo.
Please <clears throat> withdraw your support to the Chief Executive.
Yon, patay.
West Philippine Sea, sa mga Intsik, South China Sea. Ang karagatang inaangkin ng mga komunista, pinag-aawayan ng ilang bansa sa Asia, pinagtatalunan sa Exclusive Economic Zone. Pinagbantaan ng China ang Pilipinas na huwag silang tatablahin sa di umano status quo sa karagatan at pinariingan na sila ang may-ari ng buong WPS. Kung hindi raw tayo yuyuko sa kagustuhan ng mga komunista, gegerahin nila ang Pilipinas. Mainit ang isyu sa loob ng 10-dash line ng mga komunista dahil sa sakop nito ang halos buong South China Sea. Sa madaling sabi, inaangkin ng mga Intsik ang buong karagatan sa kaliwa ng Pilipinas. Kaya bawat tawid ng Philippine Coast Guard patungong Ayungin Shoal upang maghatid ng pangangailangan sa nakasadsad na barko ng Sierra Madre, hinaharang ito ng Chinese Coast Guard. May layong mga 330 kilometro ang Spratly mula sa Palawan. Maliwanag na sakop ito ng EEZ ng Pilipinas. Kaya sa mata ng batas, ito ay ating responsibilidad. Pero marami sa Pilipinas ang natatakot at kinakabahan dahil kung tututol daw tayo sa kagustuhan ng China, baka raw mabura ang bansa sa mapa. Ito ang nakakatakot na sinabi ng mga Intsik buwan ng Marso ngayong 2024.
对方让外部势力撑腰，违反国际法和南海各方行为宣言精神，频繁在海上侵权挑衅、制造事端，并散布虚假信息，误导国际社会认知，可以说是。
在危险的道路上越走越远。
Ayon sa nakababahag buntot na pahayag, ang Pilipinas raw ay lumalabag sa batas ng Declaration of Parties ng South China Sea. Madalas raw nitong tinatapakan ang soberenya ng China, nanggagalit at gumagawa ng gulo, nagkakalat ng kasinungalingan upang linlangin ang ibang bansa. At ang nakagigimbal na babala ay, ang daang tinatahak raw ng Pilipinas ay mapeligro para sa kanila. Panindigan daw ng mga Pilipino ang katotohanan, baka raw atakihin tayo ng China. At sinabi pa na kung tatayo ang Pilipinas sa pambubuli ng mga komunista, baka raw bagsakan tayo ng bomba nuklear. Kayo na lang raw ang mauna sa labanan, sabi nila. At yung matapang raw ay sumugod na sa China. At yung mga gustong manindigan ay sila-sila na lang. Mga pahayag na nakakahina ng loob. Pero may punto naman, dahil walang may gustong magkaroon ng digmaan at walang may nais na gulo. Tama nga naman, dahil ang China ang may pinakamalaking hukbong sandatahang pandagat sa buong mundo. Pero ang tanong ay, gegerahin nga ba tayo ng China kung paninindigan ng Pilipinas ang kanilang karapatan sa West Philippine Sea? Ah, ito yung tanong na kailangang sagutin para maunawaan kung ang kinatatakot ng marami ay may basihan o walang kabuluhan. Tignan natin ang ibang bansa sa Asia. Taong 1980s, nagkaroon ng ugnayan sa negosyo hinggil sa natagpuang nakaimbak na gas at langis sa isla ng Natuna. Ito yung maliliit na isla ng Riau Islands. Kung i-google mo, makikita na ito ay nasa gitna ng Brunei at Malaysia. Pero nasa loob ng EEZ ng Indonesia. Ibig sabihin, mga Indonesians ang may-ari ng likas na yaman doon. Pero may problema. Nasa loob ito ng 10-dash line ng China.
Joining me right now to talk more about the threat of Communist China is Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Kung tututol ang Indonesia sa pang-aangkin ng China, siguradong gegerahin sila. Pero binalita sa Times of Oman noong 2016 na nag-aayos na ang Indonesia na ligirin at siyasatin ang langis sa Natuna Island. Naku po, baka gerahin sila ng mga Intsik. At heto na nga, matapos ang ilang taon, buwan ng Disyembre 2021, inulat sa Nikkei Asia na sinabihan ng China ang Indonesia na tumigil sa pag-drill ng langis sa mga isla na nasa South China Sea. Hindi lang yan, sa ANI News, pinagbantaan pa ng China ang Indonesia dahil dito. Kung sa iba yan, siguradong nabahag na ang buntot, nanghina ang tuhod at nanginig sa takot. Pero hindi ang mga Indonesians dahil umalma sila sa paniniga ng China. Pagpasok ng buwan ng Enero taong 2023, sa kabila ng pagbabanta ng China, pinahayag sa oil price na hinamon ng Indonesia ang China nung inaprubahan ang proyekto sa Natuna Island na nagkakahalaga ng 3 bilyong dolyares. Aray ko po, talagang magwawala ang mga Intsik katulad ng ginawa nila sa Pilipinas. Pero imbis na yumuko ang mga Indonesians, sinabi sa Reuters na nagpadala ng barko pandigma ang Indonesia para manmanan yung mga barko ng China na umaligid sa kanilang Natuna Islands. Sabi ng pinuno ng Indo Navy na walang ginagawang nakakasuspetsa ang mga barko ng Intsik, pero kailangan manmanan raw dahil ang teritoryo ay bahagi ng kanilang EEZ. Umalma ang Indonesia.
Pero wala namang gyerang naganap. Matakot sa banta ng China.